Hi! Magandang umaga, mga katropa. Ito po ang inyong abogado ng masa, si Attorney Nikki De Vega. Kakatapos lang po ng show namin, live po ang aming teleradyo show na Ang Buhay at Batas. Kasama ko po si Attorney Carlo Nicolas. Mapapanood po to sa DZRJ 810, Radyo Bandido TV. Mapakikinggan naman sa DZRJ 810 AM Radio. At syempre, live po tayo nasa YouTube din. And of course, meron po tayong ganitong mga solo episodes na kung saan sumasagot kami ng katanungan. Tulad po ng tanong dito ni Arvin. Sabi niya, "Ma'am, sir, ano po ang dapat kong gawin? 2023, hindi po hinuhulugan ang SSS ko ng employer buong taon. Pero palagi naman kaming kinakaltasan sa premium. Maraming salamat po." Nako, kawawa naman si Arvin. May mga ganyan po talagang pasaway na employer. At alam niyo po, makinig rin po, hindi lang para kay Arvin, pati rin po sa mga employer, no? Tayo po ay obligado. Siyempre, dinededuct natin ang premium ng SSS sa ating mga empleyado at obligado pong i-remit yan, buo, sa SSS. So, pag may employer ka na salbahe, binubulsa na lang yung dinededuct sa'yo, ay maari kang magtungo sa SSS mismo kung saan yung lungsod meron siyang branch office, kung saan lungsod ng office ninyo, i-report mo sa SSS. At alam niyo po ba na ang hindi pag-remit ng mga premiums o contribution na dinededuct sa empleyado ay isa pong krimen? Ayon po sa Republic Act 11199 o ang SSS Law, ay ito po ang pag ang isang employer ay nagde-deduct sa kanyang empleyado at hindi niya nire-remit sa SSS, ito po ay classified as estafa or swindling under Republic Act, ay, under our Revised Penal Code sa Article 315, I think. So, estafa po to at swindling. At ang parusa po dito ay may pagkakakulong. So, bilang employer, kung korporasyon po siya, yung kanyang mga officers ay maaring makulong sa hindi pag-remit sa SSS ng mga kinakaltas sa mga empleyado. At mataas po to, depende po sa amount yung pagkakakulong. Kasi katulad niyan, pwedeng as high as 20 years, pwedeng makulong, depende yan kung ilang milyon yan. At pwede rin hanggang 6 months ang pagkakakulong ng isang employer pag hindi niya niremit ang contribution ng SSS na kinakaltas niya sa mga empleyado niya. Kaya dapat po talaga ay ating, syempre, pag nanakaw po yun eh, kinaltas mo sa empleyado mo, tapos hindi mo na, binubulsa mo. Talagang krimen po yun. That's swindling and estafa under, sabi ng batas, RA 11199. Kaya yan po ang remedy mo, maari mong isumbong sa SSS para iimbestagahan ito ng SSS. So, huwag pong kalimutan, like, follow, and subscribe po sa aming Facebook, YouTube, at TikTok channel.
Channel ba TikTok? <laughs> At TikTok, no? Para mas marami po tayo maabot. At kung may problema po kayo na kailangan ng payo ng abogado, magtungo po kayo sa Facebook page ng Ang Buhay at Batas at magpadala ng private message para sagutin po namin live sa TV tuwing Tuesday po yan, 9 a.m. O kaya dito, katulad nito na nandito po tayo sinasagot natin. So muli po, itong inyong abogado ng masa, si Attorney Nikki De Vega, bumabati sa inyo ng isang happy